Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang ignition system. Sabi daw na guys, ito ay normal yan, no? Before tayo simulan natin trabaho ay shout out muna kay Bossing. Pinagpawisan si Bossing ng marami guys, dalanan ito ay tinulak niya sa ating shop. O matay ang susi at try natin kickstart kung andar ba. So yun guys, tatlong kick ayaw pa rin umandar, no? So simptomas ito na hard starting talaga ang kanyang motor. Yun, no? Yun, no, napaandar natin kanyang motor. Pero obserba natin kung hindi ba ito namamatay. Check natin ang kanyang charging. Yun, goods po ang kanyang charging guys kasi ito po ay half wave, no? Yun, namatay na rin ang kanyang motor guys. Ang gawin natin ay i-check muna natin ang kanyang battery kung ito ba'y may laman o wala o naputol ang kanyang fuse, kung bakit mahina ang ilaw ng kanyang neutral. So pinalitan ito ng Bossing ng bagong spark plug, no, kasi akala niya spark plug lang daw ang dahilan kung bakit namalya-malya, naputol-putol ang takbo, tumirik at ayaw ng umandar. So si Bossing, no, <laughs> ng kanyang damit kasi pinawisan siya ng marami sa katulak ng kanyang motor papunta sa ating shop. Ang experience si Bossing guys ay under daw itong motor na ito. Kaya lang kalaunan habang nasa biyahe bigla na lang tumirik. Tapos hard, start, hard starting, maya ay andar naman bigla. So i-check muna natin ang kanyang battery kung good ba ito. Kasi sabi ng owner guys ay wala na itong kalaman-laman, no. Yun, no, ayaw umilaw ng ating test light bulb. Itong battery ni Bossing guys ay pinacharge na ito nung mga karaang araw, no. Sabi ng battery charger at nag-charge ay wala na daw kabuhay-buhay ang kanyang battery. So ang gawin natin is magpapalit tayo ng bagong battery. So ayan, no, napalitan natin ng bagong battery at i-check natin goods ba ang ating pinalit? May bang, meron na bang laman? So ayan guys, umilaw na ating bulb tester. Possible may laman o iilaw na rin ang ating neutral light. So yun, umilaw na agad guys kasi naka-on na ating susian. So gamit natin yung push start at try natin paandarin. So yun guys, ayaw talaga umandar. Papapabilis ating trabaho ay kailangan baklasin natin ang kanyang pairings, kaya magic na natin. So ito na, na-magic na natin ang kanyang pairings at makikita natin ang kanyang kalaman-laman ng kanyang motor. <laughs> So ang gawin natin guys ay i-check muna natin ang kanyang kuryente since meron ng uh, neutral light o ilaw na ating dashboard. So malakas ang ating battery. Ang next ating gawin ay check muna natin ang kanyang kuryente sa kanyang tension wire.
Kasi ang duda ko ay nasa kuryente lang ang problema ng kanyang motor kung bakit nagkaroon ng ganitong senaryo ang motor ni Bossing na malya-malya na putol-putol ang takbo, tumirik at ayaw nang umandar. So kapag walang, kapag mayroong kuryente, lilipat tayo sa kanyang air suction valve.
Okay.
Pero kapag dito pa lang sa kanyang high tension wire is wala tayong makitang kuryente, so nandito sa ignition system ang problema ng kanyang motor kung bakit ganyan siya, hard starting. So check muna natin ang kanyang tension wire kung mayroon bang kuryente. So yun guys, walang lumalabas na kuryente, no? Lapit natin kaunting kamera. So yun na nga, kahit anong pilit natin na palabasin ang kuryente sa kanyang ignition coil ay wala talagang lumalabas guys. So ano ang una natin gawin ay syempre magpapalit tayo ng ignition coil. Halos lahat ng mga smash na na-encounter ko kapag maka-experience ng ganitong senaryo, wala na akong iba pang pinagdudahan kundi ang kanyang ignition coil. Meron ngang brand new na motor na almost two months pa lang biglang tumirik habang nasa biyahe. At doon na-confirm ko, ignition coil talaga ang problema ng kanyang motor. So yun, no? Wala talagang lumalabas na kuryente guys. At syempre before natin i-confirm kung totoo ang ating hinala o suspitsya na ito talaga ang problema, ay kukuha tayo ng isang ignition coil guys. Dito natin ma-confirm kung ito talaga ang suspect o salarin kung bakit nag-experience si Bossing ng uh, ganitong problema at pinatulak pa si Bossing papunta sa ating shop. So tanggalin muna natin ang dalawang bolt na yan. Kasi based sa aking experience, ilang taon ko ng pagmimekaniko, never pa ako nakapagpalit ng C D I ng Suzuki Smash one fifteen. Pati na rin Pulsar. Halos talaga na-experience ko guys na na-experience ng ganitong problema, walang iba o salarin, suspect, kundi ignition coil. So kung yung motor ay nabibilang sa Suzuki at maka-experience ng ganitong senaryo, so una nyo pagdudahan ay ignition coil. At syempre, huwag muna kayong bibili ng bagong ignition coil. Ang una nyo gagawin ay manghihiram muna kayo ng ignition coil guys sa kakilala nyo. Saka kayo magko-confirm kung totoo talaga ang problema ng motor hanggat mawawala ang problema na uh, na-experience na inyong motor. So uh, meron tayong pang extra, pang testing. So wag muna natin pabilin si Bossing na bagong ignition coil guys, unless makonclude natin na ito talaga ang salarin kung bakit pinatulak si Bossing ng kanyang motor papunta sa ating shop. So yan, isang bolt lang muna ikabit natin.
Okay.
At syempre yung negative o ground wire ikabit muna natin guys, kasi yun po ang priority para mapaandar natin ang motor ni Bossing. Since naikabit na natin ng bagong uh, pang, pang testing na ignition coil, dito na natin malalaman kung merong kuryente na labas o wala. Kapag walang kuryente na lumabas, lilipat tayo sa kanyang C D I or sa kanyang pick-up coil. So check muna natin. So ito ang kanyang original na ignition coil.
So almost uh, three years na daw ang motor ni Bossing kasi guys. Alam ko, alam nyo kasi kapag uh, nagto-troubleshoot tayo ng motor, in-interview ko muna ang uh, history ng motor. Saka tayo uh, titira. At least meron tayong idea o background. So ngayon, try na natin is push start ng kanyang motor. Kung may lalabas na ba kuryente sa kanyang high tension wire.
Display.
Hmm. May Peter mo to. Pero kwanto siya? Third year pa to. Criminology. So yun na nga guys, klarong-klaro at maliwanag pa sa sikat ng araw. Napalabas natin ang kuryente sa, kuryente sa kanyang tension wire. Siyempre, pinaka-next gawin ay ikabit na natin ang kanyang spark plug cap. At ito na mag, magkaalaman kapag mapaandar na natin ang kanyang motor. So let's go, start na natin. You know, one click.
Oh my God! Wow!
Hindi talaga tayo nagkamali sa ating suspetsa guys. Walang iba kundi ang kanyang ignition coil. <laughs> Sa ilang beses natin maka-encounter ng ganitong problema sa mga Smash, ito talaga ang salarin, kundi ang kanyang ignition coil. Eh, siyempre guys, before natin talaga totally one hundred percent makonclude na ito talaga ang salarin, try muna natin ibalik ang kanyang naunang ignition coil guys at paandarin natin.
Okay.
Kung hindi ba talaga siya andar, siyempre no? Para hindi talaga doble gastos si Bossing. So try muna natin ibalik ang kanyang original na ignition coil kung sakali ba itong aandar uli. Kung hindi talaga, so ito, mapilitan talaga tayong bibili ng bagong ignition coil para kay Bossing. So tanggalin muna natin ang, ang ating uh, pang-testing na ignition coil. Ay, syempre kung sa tingin mo video itong ginawa guys ay malaki tulong sa pagresolba sa problema niyo, problema niyo motor, huwag mo sana kalimutang mag-like at subscribe na rin. At pakipollow na rin sa ating Facebook page kung sa Facebook ka nanonood. Maraming maraming salamat po at God bless sa ating lahat. So yun, ikabit na natin ang ating naunang ignition coil. So try na natin guys, para wala tayong pagdudahan pa. At isa lang ang gastusin ni Bossing. Ito lang ignition coil at syempre sa ating napakasipag na mekaniko, ang kanyang charge.
Okay.
So ngayon, paandarin natin at ikabit na natin ang kanyang spark plug cap. Walas mga open.
Pero mawala na siya og
Dili, basta mga ako.
Oh no!
So yun ang ano, wala talagang kapag-asa-pag-asa ang kanyang original na ignition coil. At di na talaga ito babalik ang kanyang <laughs> kuryente na nawala. So siyempre guys, matik na at solve na ang problema sa motor ni Bossing. Walang iba kundi ignition coil. Bibili tayo ng bagong ignition coil mamaya guys para matapos na ang ating trabaho at makauwi na rin si Bossing sa kanila.
Okay.
Malayo-malayo pa naman ang uh, tahanan ni Bossing guys. <laughs> Balik na natin ang ating pang-testing na ignition coil para sa pinali ng ating trabaho. Saka tayo pupunta sa bayan at bibili ng bagong ignition coil guys. Kasi naubusan po ako ng ignition coil, no? So yun lang guys, ano na ito, maraming maraming salamat. Sana may natutunan naman kayo sa in-upload natin ngayon. See you sa aking next video. Ride safe, God bless. At shout out sa ating napakasipag na mekaniko. Ayos.